Ito na, mga idol, yung gabi natin. Ayan. Ayan yung sahog natin. Sarap yan, sarap. Wow. Ayos, mga idol, kainan na. Mga idol, good morning. Good morning ng bagyo. May bagyo, mga idol. Pumunta ako sa pinapasukan ko. Wala, di kaya, malalim. Baha na sa kalsada. Oh, mga idol, good morning. Good morning sa atin lahat, mga idol. Nandito ako ngayon sa kan. Kagaling ko lang doon sa, pupunta sana ako sa shop. Pinapasukan ko. Baha sa kalsada, ang lalim. Di kaya. Ito ngayon, mga idol, may tanim ako ritong gabi dahil maulan. Pagulayin natin, mga idol, ito, oh. Malalaki na rin siya, ilang puno din to. Ayan. Bibirahin ko to, mga idol, dahil hirap. <laughs> Maulan, wala tayong gawa. Ay, dito tayo, ayan, oh, tanim kong gabi. Pwede na. Magugulay na to, mga idol. Pwede, ayan siya, oh. Ang laki, oh. Oh. Tatlong puno. Pwede na ito. Apat. Pwede na yan, mga idol, oh. Laki, oh. Pwede na siya. May niyog ako dyan. Pwede na. Gulayin natin. Tuloy natin to dito. Yan. Ganyan karami, guys. Pwede na to, isang gulayan na yan, oh. Isang gulayan na yan, gulay tayo. Himayin ko lang to, tapos kukudkod tayo ng niyog. Nasa, mga idol, yung gabi natin. Yan. Ito yung dahon. Yan, dalawang niyog. Saka itong pansahog natin, mga idol. Suso, bagungon, galing Samar. Ayan. Putulan natin yung masarap yan. Yan, sarap sa gabi. Diba? Pabalatan muna natin yung niyog. Balat tayo ng niyog. Balat ng niyog.
Guys, kayod tayo ng niyog. Driver ba, driver? Ay, nagkukukod ko rin. Manipis yung laman, oh. Manipis, oh. Kulang.
Guys, mga idol. Suso. Bagungon. Putulan natin ang puwet. Mikislap ah. Tigas ah. Tigas pala 'to. Yan, lapat na maayos. Tulo pa yata itak ah. Dami oh. Oh, narating ah. Tunog doon ah. Suso, babay, suso. Bagungon, guys. Galing Samar. Dinala rito sa Bulacan, mga idol. Galing pa Samar, nakarating ng Bulacan. Sira na yung upuan. Ginawang sangkalan. Bungo yung itak ko. Nasa mga idol, yung gabi natin, oh. Ayan, oh. Nasalang na. Kumulo na. Ayan. Gagatong lang tayo. Na, mga idol, lagay na natin yung bagungon natin sa gabi nating linuluto. Ayan, oh. Ayan. Yan ang pinakamasarap na ulam ngayon sa tag-ulan, may bagyo, no? Lininis ko na maayos 'to, mga idol. Ganito talaga kulay nito ng suso. Ayan.
Guys, sarap na ulam. Bumabagyo. Ayan, lakas ng ulan, no? Suso ang ulam natin. Gabi ba? Gabi. At saka may bagungon ba? Bagungon. Sarap niyan, mga idol. Haluin natin, mga idol. Ayan na yung gabi, oh. Ayan, gabi. Napanggata na, panghuli. Ang gabi natin, mga idol, patutuyuin natin yan. Ilagay ko na yung suso para pumasok sa loob yung gabi. Durog na yung gabi natin, oh. Ayan, sarap niyan. Ayan na siya, guys, oh. Tuyo na, tuyo na. Guys. Wow.